Dahil may nag-request po sa atin na uh, kung paano uh, maglagay ng pintuan. At ito mga paps ay request ni uh, Idol Mister M. Amondina. Oh. Uh, sabi niya uh, pa tutorial kung uh, paano gumawa ng pintuan ng uh, ganito, lagay ng pangati. At shout out sa iyo Idol Mister M. Amondina. At dahil natapos ko na nilagyan lahat itong dapuan at painuman at pakainan, uh, ituturo ko na ngayon. Madali lang naman ito mga paps dahil ako ay nagtanggal kabit ng pugad. Dahil minsan mga paps, uh, iba't iba naman ang mga ngati. Uh, siyempre iba't iba din yung diskarte. Minsan yung pangati natin ay hindi dumidiskarte kahit marami ng alpas. Kahit magaling yung pangati natin, minsan ay pumipiyok. Halimbawa may alpas na, hindi dumiskarte. Kaya yung naisipan ko dati, tinanggalan ko ng pugad. Kaya minsan, paglagay ko sa pugad doon sa lati, wala pa yung alpas ay humuhuni na at nagpupugad na siya. Nag-abang na siya sa pugad dahil kung sumaga sabik siya. At ngayon, umpisa na natin mga paps. At syempre, bago ang lahat, shout out po sa mga tropa nating hunter dyan. Okay, shout out sa mga ito. Di ba halimbawa ganito, bu- buo to na ganito. Kung nakita nyo sa kulungan nyo, uh, halos naman lahat tayo ay uh, maalam sa paggawa ng kulungan, pero nagdepende lang din po yan sa pagdi-design niya ko, dinidesignan ko. Halimbawa ganito, di ba nagkadugtong po yan? Nagkaikot, di ba nakadugtong yan sila? Pinutol ko na lang yan ang una. Di ba nakaganito yan? Yan. Nagkaganito. Pinutol ko, uh, pinutol ko siguro, kayo nang bahala kung kay ilan yung ano niyo. Halimbawa, uh, isa't kalahating inches to sa pagputol ko dito hanggang dito. Isa't kalahating inches. Tapos, syempre, lagyan na po natin yan ng ganito mga paps. O, ganito. Para, syempre, kumbaga stopper siya. Ngayon, ilagay na po natin.
Ito mga paps, oh. Di ba? Uh, nilagyan natin ng ganito, stopper, at ito pinaganito, tapos ito pinaganito, tapos ito pinaganito. Ganon din yung gagawin dito sa kabila. Tapos itong mga nylon na ganito, aanuhan lang yan. Uh, itali ulit yan para higpit. You know? Oh. Madali lang mga paps, basta may gamit. Kahit cutter lang at long nose. Cutter, long nose. At okay na po yan. Tansahan lang. Ito yung kulungan natin. Bali, cable ng wifi at tire wire to. Parang number eighteen siguro to. Kasi makapal talaga ito mga paps. Malaki ito doon sa pinagtali ng bakal dyan sa construction. Malaki ito. Maano to? Matigas to. Oo, matigas. Kaya ito yung ginagamit ko para matagal ka na masira. At ito na mga paps. Oh. Nilagyan natin ng uh, pinuputol. Halimbawa, di ba, ganito. Pinuputol ko yan dyan, pinuputol ko yan dyan. Ito na yun. Pinuputol ko na dyan, pinuputol ko na dyan. At nilagyan natin ng harang. Tapos, ganito, ganito, ganito. Tapos, katulad din dito. Ganyan din. Oh, ganyan lang kadali mga paps. Di okay na. Oh. Okay na po yan. Oh. Ngayon, lagyan na po natin ng uh, pang ano na niya. Pang pinto na niya. Tapos, dito na natin ilagay mga paps. Dito. Oh. Diba, dyan. Oh. Tapos, lagyan pa natin to ng isang papunta rito. Para hindi makalabas yung pangati natin. Okay. At malapit na po itong matapos mga paps. Ito mga paps, oh. Diba, ito na.
Yan. Dito na natin ito ilagay. Oh, di ba? Hmm, dito. Oh, ito na yung pinto niya. Tapos talian natin to dito mga paps. Talian natin ng uh, tangsi. Talian natin na. Ayan, itali ko ha. Kaya di mahirap. At ito na mga paps, oh. Oh, yung pintuan, oh.
Ang papel.
Ganyan lang kadali mga paps. Tapos dito, lagyan ng panglock. Oh. At ito yung panglock mga paps. Uh, ano siya ng payong para pag lock niya, bumabalik. Kung sa baga parang asiro ba na pag i-lock, ganun pa rin, hindi mag-iba. Dahil mano to, parang bumabalik to. Dahil pag tire wire, pag ganito, ah, hindi na babalik ito, babalik to. Dahil parang asiro to. Ito yung ilagay ko dito mga paps. Dito. Yan. Ngayon, lagyan na po natin. Ito mga paps, oh.
At ito na yun. Tingnan nyo. Oh, ito yung lock niya. Paglagay rito. Oh. Yan. Oh. Okay na ba yan? Oh. Wala na, hindi na makalabas yung alimokon dyan. Oh. Tapos, isprayhan ko to ng brown mga paps. Dahil yung uh, hiyang ako sa brown. Oh. Dahil pag makita ng alpas ay yung alimokon mo lang. Oh, din sa loob. Kaya sinubukan ko to ganitong design. Oh. Wala na, tapos na. At sa nag-request uh, nito, shout out sa iyo, boss. At ito na. Sana ay nasundan mo. Madali lang naman to. Oh. Mm. Tapos, i-lock natin. Halimbawa, yung uh, pugad ilagay. Oh. Uh, kunin mo lang. Or naglipat ka ng pangati, hindi na kailangan na ganito pa natin dito kasi masisira. Oo, depende siguro din sa paggawa, pero parang uh, pag ginanito parang ma, ano, mawik yung mga nylon. Kaya halimbawa ako maglipat, ah, ganito yung lang. Ganito, tapos eh, ganito. Ah, wala na, ditso na yung alimokon dyan, lipat. Tapos pag ilagay yung pugad, tapos pag tapos mga te, tanggalin, ah, okay na. Kaya ah, sana po ay nasundan nyo. At marami pong salamat sa inyong panonood. At ito na, pangatlong gawa, at ito ang kulungan ni Sergio. Dahil yung kay Libra at kay Elias tapos na. Uh, iba yung design nun at iba din to. Nilagay ko dito ay cable ng wifi ito. Okay. Ilagay na natin. At bukas, sprayhan. At wala na, okay na to. Oh. Okay na. Ito na. Okay.